Magandang magandang gabi sa inyo lahat. Meron po tayong breaking news. At ito po'y kapapasok lang galing sa labas. Zaldy Co, uuwi na daw ng Pilipinas. At handa raw niyang harapin anuman yung pinaparatang sa kanya tungkol dito sa maanomalyang flood control. At si Martin Romualdez umalma, sumagot dito sa kanyang pagkakadawit dito nga sa maanomalyang flood control. At ikatlo natin pag-uusapan, itong anak ni Raffy Tulfo na si Ralph Wendell Tulfo. Aba, nainggit yata sa mga Nepo babies. Dito po sa expose ni Maharlika, itong anak ni Raffy Tulfo na si Ralph Tulfo ay nagwaldas ng humigit kumulang 7 milyon sa bar sa loob lang ng dalawang gabi diyan po sa Las Vegas. Napakatakaw pala nito sa alak at ang lakas lumaklak. Grabe, umuubos po ng 7 milyon. Dalawang gabi lang. <clears throat> Ganyan po magwaldas ang mga anak kagaya po nito ni Raffy Tulfo. At ito nga mga Tulfo. Nako, sirang-sira na po at na-expose na ang kanilang mga tunay na pag-uugali. Alright, unahin na po natin si Zaldy Co.
Uuwi na raw sa bansa si Ako Bicol Representative Zaldy Co sa gitna ng sunod-sunod na alegasyon ng korupsyong ibinabato sa kanya. Ayon sa inilabas na pahayag ng kanyang opisina, determinado raw bumalik ng bansa si Co para harapin ang umano'y mali at walang basihang mga akusasyon.
Wow.
Wala raw siyang tinataguan at haharapin niya ang kanyang mga kritiko sa proper forum. Ikinalungkot din daw ni Co ang pagbawi ni House Speaker Bojie Dy sa kanyang travel clearance. Yan ay dahil nasa abroad naman daw talaga siya para sa isang medical treatment. Giit ng kongresista, handa siya sa kung ano ang naghihintay sa kanya rito sa bansa, kahit daw hinusgahan na siya agad ng publiko at ng opisina ni Speaker Dy. Itinanggi rin niya ang pagtanggap ng kickback mula sa DPWH dahil pang-aatake lang daw ito sa kanya. Si Congressman Co ang dating chair ng House Appropriations Committee na tinuturing na sangkot sa maanomalya umanong budget insertions. Mga kapatid,
Alright. <clears throat> So, itinatanggi po. Siyempre, wala namang umaamin. Lalo na mga politikong magnanakaw. Nako, wala kang aasahan na aamin yung mga yan.
Pero <clears throat> malay natin, ano, humarap siya. Eh, dapat humarap siya dito sa Blue Ribbon Committee kahit sabihin natin mayroong parliamentary courtesy o kung haharap man siya eh, dyan sa ICI, sa Independent Commission for Infrastructure, eh hindi po natin nakikita yung mga investigasyon nila eh. Hindi kagaya sa Blue Ribbon Committee, naka-live stream. So, papaano yan kung hindi siya haharap sa Blue Ribbon? Wala rin. Magmumukha lang din tayong bulag. Wala tayong mapapala dyan sa ICI eh. So, dapat humarap siya dito sa Blue Ribbon Committee at magpaano siya, magpa-interview siya o kaya mag-press con siya at dapat willing siyang tumagot lahat, ay so, tumagot lahat ng tanong, no? <clears throat> Eh etong si Tamba sumagot. Okay, punta na tayo kay Tamba. Sumagot po si Tamba at ito yung kanyang sagot. Leyte Rep. Martin Romualdez itinanggi ang akusasyon na tumanggap ng kickback, sinabing gawa-gawa lang at politically motivated. Gawa-gawa lang. <clears throat> O sige, o, basahin pa natin. Tiniyak ni dating House Speaker at Leyte Rep. Martin Romualdez na hindi niya palalampasin ang alegasyon laban sa kanya. Tinawag nito ang alegasyon na gawa-gawa lamang at malinaw na may halong politika. Eh, teka. Eh, si PBBM ang sinasabing nagbunyag nito o unang nagbunyag nito kuno. Eh, ibig mo sabihin eh, si PBBM namumulitika? Ha? <laughs> Oh, di ba? Oh. Sa isang statement, sinabi ni Romualdez na siya ay nabigla sa paratang na may mga bagahe daw na may lamang pera na naihatid sa isang tirahan na konektado sa kanya. Sabi niya, nabigla daw siya. Wow! Ha? Sige. O, ayon kay Romualdez na imposible ang pahayag ni Orly Guteza na dating security aide ni Rep. Zaldy Co na may mga delivery sa McKinley sa Taguig simula pa noong Disyembre 2024 dahil ang bahay ay ginagawa pa at walang naninirahan maliban sa mga construction workers. Muling binigyan diin ng dating House Speaker na kailanman hindi siya tumanggap o nakinabang sa kickbacks sa anumang proyekto. Ibig mo sabihin, hindi ka tumanggap kahit piso? Ha? Hindi rin siya nagbigay ng utos o pahintulot para sa ganitong gawain.
Pagtiyak ni Romualdez na handa siyang sumailalim sa patas at tapat na investigasyon upang mapatunayan ang kanyang panig. Kung maalala, nagbitiw si Romualdez bilang House Speaker para ipakita ang suporta sa investigasyon sa mga issue ng flood control. Aniya, nananahimik siya bilang paggalang sa proseso, pero ngayon na nadadawit na ang pangalan niya, ipagtatanggol niya ang sarili gamit ang ebidensya, hindi lamang sa salita. What? Sinabi rin niya, hindi siya nagnakaw ng pera ng bayan at hindi niya kailangan ang pera mula sa maling paraan. Ipinangako ni Romualdez sa sambayanang Pilipino niya na hindi niya kailanman ipagkakanulo ang kanilang tiwala. What? Ang dami pong lumalabas na ghost project. Sino ang nagnakaw? Ha? Mga congressman, mga regular congressman? Kung hindi si Zaldy Co, kung hindi si Tamba, mga regular na congressman, DPWH contractor, yan mga nagnakaw. At ikaw, wala kang kinalaman, hindi ka nagnakaw kahit piso. At hindi mo alam ito na nangyayari ito. Kasi kung alam mo ito, ibig sabihin, kung hindi ka nagnakaw, wala ka rin ginawa. Hinayaan mo lang din, no, na nakawin yung pera ng bayan. Eh, baka sabihin mo, alam mo to, pero hinayaan mo lang o wala kang ginawa. Or baka sabihin mo, hindi mo alam ito na may ganitong nakawan. Ang dami pong proyekto na ghost at maraming mga substandard project, hindi mo yan nakita. Ha? Para ka rin si PBBM, hindi mo alam itong nangyaring ito. <clears throat> Ninakawan nyo na kami, paiikutin nyo pa yung ulo namin. Pambihira naman. Eh, doble black eye naman ang ginagawa nyo sa taong bayan. O sige, mananatili kang inosente. Pero, dumalo ka sa Blue Ribbon Committee. Alisin mo yung mga parliamentary courtesy na yan. <clears throat> Kung talagang malinis kayo, kayo ni Zaldy Co. O, pumunta ka sa Blue Ribbon. Kasi naalala natin, ano, parang kailan lang iba talaga yung gulong buhay, no? Parang gulong. Minsan nasa ilalim ka, minsan nasa itaas ka naman, no? Minsan nasa itaas ka, minsan nasa ilalim ka naman. Eh, 2 taon, 125 million confidential fund ni VP Sara.
Eh, sinasabi nyo, 11 days nagastos? Ha? Paano niya nagawa yun? 11 days lang nagastos? Eh, dito pala eh. Bilyon-bilyon eh, no? Bilyon-bilyon, isang araw lang paghatid sa bahay mo. Eh, yun, 125 lang. Eh, sa'yo, isang araw lang. Oh, 1.6 billion na. So, matotal, 2.8 billion. Isang hatid lang. Oh, ganun kayo katindi magnakaw. Si VP Sara, 11 days, ginastos yung 125 million. 2 years. Ha? 2 years, sinasabihan niya si VP Sara. Eh, dapat humarap siya kung wala siyang tinatago. Humarap siya sa Quadcom. Ha? Sa anumang investigasyon niya. Humarap siya. Humarap ba si VP Sara? Humarap. Ikaw, tamba. Oh, isama mo na yung mga mayayabang mong mga aso na mga mahilig mag-contempt. O, asan kayo ngayon? Mga aso kayo. Tahimik kayo, di ba? O, tahimik. Baka madamay pa tayo dyan. Tahimik na lang. At nananalangin yun, nagdadasal, sana hindi ako mabanggit. Sana hindi ako mabanggit ng mga kontraktor. <clears throat> O, asan na ngayon yung tapang nyo? Ha? Eh, wala na. O, ngayon, kayo ngayon ang sumagot. O, lalo ka na tamba. Kung paano nyo pahiyain, kung paano nyo bastusin si VP Sara. O, sa halagang 125 million. Kayo, daan-daang bilyon. Oh. <clears throat> Meron pa silang diversion eh, kung saan may pumunta doon sa kulungan ni Tatay Digong sa The Hague. Taga Philippine Embassy to the Netherlands. At nagpunta ron bilang welfare. Eh, parang palagay ko wala namang masamang nangyari kay Tatay Digong at yun ay parang ano eh, parang diversion lang eh. Kaya lang hindi na kinakaya eh. Ano mang divert ang gawin nila eh. Nakatutok ang taong bayan sa hearing sa Blue Ribbon Committee. Hindi talaga nila mai-divert itong isyong ito. At si PBBM, eh, di ba, eh, nagyabang eh. At gustong bolahin na naman ng taong bayan. Siya raw ang hero. O, ngayon, eh, talagang ganyan ang buhay. O, kayo ngayon ang nasa hot seat. O, sumagot kayo. Sagutin nyo ito. O, ito, punta na tayo dito kay ano, kay Raffy Tulfo. <clears throat> O, sa anak ni Raffy Tulfo. O, eto, oh. Ayan, oh, yung anak ni Raffy Tulfo. Oh. Nakikita nyo yung kulay blue. Ayan, oh, hawak niya, oh. Parang kaliwete siya eh. Hawak niya yung ulo ng alak. Napakalakas pala lumaklak nito. Ha?
Oh. <clears throat> Ito yung isang picture. Ayan. Flood control budget ba ang pinambayad? Congressman Tulfo, huli. Oh, huli yung anak mo. Nainggit siguro sa mga nepo baby. Oh, ayan. Eh, nakita na niya, nagtrending yung mga nepo baby. Eh, kung saan binatikos, halos pagmumurahin itong mga nepo baby. Ito, nainggit siguro sa mga Disney princess. O, eh, siyempre, Disney prince din ako. Oh. <clears throat> Ito po yung gastos. Basahin muna natin ito, no? Tulfo, Nepo Baby burns cash in Vegas bar. This expose by Maharlika shows how Raffy Tulfo's son Ralph loves to burn lots of cash. Matindi sumunog ng pera. Hindi natin alam kung pera ito ng taong bayan kasi paano makaka-afford itong tababoy na to? May malaking bang negosyo ito. In one night, he signed a bill worth more than 42 US dollar. Ulitin natin, 42,000 US dollar. Approximately 2.4 million sa isang walwalan lang yan sa bar sa Las Vegas. On another night, o sa ibang gabi naman, he burned almost 74,000 US dollar. Ha? Approximately 4.2 million. Sa isang ano lang, sa isang gabi, sa isang bar, sa isang happy-happy, sa isang gimmick, gumagastos itong anak ni Raffy Tulfo ng 4.2. So all in all, parang 6.6 million. Antindi. Ayan oh, roughly estimated 6.6 million. Dalawang gabi. Kung hindi man to magkasunod na dalawang gabi, basta meron siyang dalawang gabi na ganyan ang winaldas. So, paano siya magkakaroon ng ganyang pera? <clears throat> At ang ginamit niya, card. O, eto po, na picturean yung isang bill, no? Ayan. Na kung nakikita nyo, dito po sa may mga bura-bura, makikita nyo yung 42,000. Alright. Kung isusum mo, andun yung pangalan, ano, dito sa Mastercard. Mastercard po ang ginamit. Andun, Tulfo, Ralph, Wendell. Ayan yung bill, 42,000. So, tingin tayo sa ibang picture. O, ayan.
Oh, 42,605. Oh, tingin pa tayo sa ibang picture. Ayan na. Yung mismong resibo. 42,605. Oh, credit card o card credit. Ayan, oh, Ralph. Mastercard, basta card ang ginamit sa pambayad. Oh, ang tindi ng limit ng card niya. Oh, di ba? Oh, eto, pinirmahan na. Oh, gamit yung pinambayad niyang card. Oh, ayan. Meron pang magarang relo. Oh, kitang-kita nyo yung kamay, mataba. Oh, anak ni Raffy Tulfo. O, eto naman isang gabi, gumastos siya ng 73,000. Aha. Parang 959, almost 74,000 US dollar. So approximately 4.2. Ang tindi maglaklak nito. Ang tindi gumastos, di ba? O, saan nanggagaling yung kanyang pera para ka gumastos ng 4.2 sa isang happy-happy lang sa bar sa Las Vegas? 4.2, maaring meron kang, sabihin natin, meron ka sa bangko na 50 million. At kung ito'y pinaghirapan mo, hindi mo ito gagastusin ng isang gabi lang. 'Di ba? Ilang araw, ilang buwan mo itong kikitain kung meron kang negosyo, di ba? <clears throat> Ano ka ba? Bilyonaryo ka ba? <laughs> Malinaw po ito. Malinaw na mga Tulfo, may sikreto kayo, di ba? Oh, ilang taon na si Raffy Tulfo bilang senador? Oh, 3 taon mahigit na. <clears throat> Siguro less than 4 years. Ibig sabihin, ang dami mo <laughs> na agad pera. Isang termino pa lang at pang-apat na taon pa lang bilang senador. Ay, ganyan na. Ganyan na yung anak mo kung magwaldas. Antindi. O, saan nanggaling yung winawaldas ng pera ng anak mo? Saan galing yan? Eh, hindi natin alam. Eh, kasi baka naman negosyante. O ano kaya negosyo nito? Legal kaya negosyo nito? O <laughs> ha? <clears throat> Ayan. O, ayan yung anak ni Raffy Tulfo. O.
Eh, hindi ko nga nakikita si Raffy Tulfo sa ano. Uma-attend ba sa Blue Ribbon Committee, sa hearing-hearing doon? Ang alam natin si Erwin eh. Si Erwin. O, kaya, ayan. Eh, ano, law bender itong si Erwin. Ayan, siguro ang ano, ang nangyari sa kanyang pamangkin. Baka in-idolize siya. Ayan, eh, mga law bender. Eh, bawal po ito. Kung babasahin natin ang ating constitution, dapat modestly living lang. Simple living lang kung ikaw ay anak ng isang politiko na public servant. Nasa ano po yan? Nasa constitution natin. <clears throat> Paano ngayon yan, mga Tulfo? Kaya biglang sumadsad ang ano eh, sumadsad itong, di ba naggigit-gitan si VP Sara saka si Raffy Tulfo? Ah, idol, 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 boboto ko yan si idol. Ha? Gigit-gitan sila eh. Sa presidential survey ni VP Sara. Eh ngayon eh, lumaglag. At ang dumidikit ngayon si Vico Sotto. Eh si Vico Sotto hindi naman daw tatakbo. Pero merong nag-survey, no? Dumikit si Vico Sotto. Ano ibig sabihin niyan? Eh hindi nga qualified si Vico Sotto sa pagka-presidente dahil kulang pa yung edad niya. At kahit gawan pa ng paraan ng tito niya na gumraduate sa one ball, eh hindi rin uubra kay VP Sara yan. <clears throat> Ito namang mga dilawan, Risa Hontiveros, si Kiko. Ha? Si Risa Hontiveros, pag nagtanong sa Blue Ribbon, papaano yung panahon ni Duterte 2016 to 2022? Wala bang corruption doon? Wala bang... <clears throat> Ang tindi rin. Ang gusto nila masiraan ng masiraan ng Duterte para meron silang malaking chance na manalo sa 2028 sa pagka-presidente kung sino man ang patatakbuhin nila. 'Di ba? <clears throat> Hindi nyo iniisip yung mga binabaha. Hindi nyo iniisip yung ninakaw na pera galing sa mga tax ng taong bayan. Hindi nyo iniisip, no? Ang iniisip nyo, pang sarili nyo lang talaga. Antindi talaga itong mga dilawan. Lalo na itong si Kiko din. O isama mo na si Sotto. Ha? Si Sotto, mas malaki daw ang mga korupsyon sa flood control noong panahon ni Duterte. <clears throat> Eh kitang-kita nga sa budget. O ito lang yung budget ng flood control ng panahon ni Duterte. At ito yung panahon ni PBBM, budget sa flood control. Di hamak na nagdoble, nagtriple, nagquadruple pa nga sa sobrang laki. Tapos sasabihin, mas malaki ang mga korupsyon.
Ang tindi. Wala nang naniniwala sa inyo. Dito rin sa'yo, Martin Romualdez, Zaldy Co. Eh, pinatigil na nga yung hearing nyo sa Congress, sa Kamara, dahil sabi mismo ni Speaker D, itigil na at wala naman ding naniniwala sa kanila. Speaker na yung nagsabi. O, kaya yung hearing nila sa Quadcom, ay iba na pala tawag ngayon. O, yung hearing nila sa flood control, tinigil na ni Ridon. O, kasi wala nang naniniwala. Sa inyong mga nagbastos, kumalaban kay VP Sara, wala nang naniniwala sa inyo. <clears throat> Puro kasinungalingan ng paninirang ginawa nyo sa mga Duterte. Wala na, kahit magtumbling-tumbling pa kayo, wala nang naniniwala sa inyo. Especially sa iyo, Martin Romualdez. Kahit anong pagtanggi mo, saan napunta yung pera? Sa mga kontraktor lang? Saan nagpunta? 100, ang humigit kumulang, 100 ghost project. Ilang billion yun? Saan napunta yun? Ah, sa kontraktor, sa DPWH lang. O, sa ibang congressman, sa'yo, Romualdez, Zaldy Co, wala, kahit piso. Sino maniniwala sa inyo? <clears throat> Okay, medyo nakaka-high blood, pero ganyan talaga. Eh, sana humarap si Zaldy Co para mag-isa. No? Humarap ka na rin, tamba. <laughs> Ano kayang feeling ngayon ni VP Sara? No? Oh, ano kayo ngayon? Kayo ngayon ang gigisahin. Hanggang dito na lang po. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. See you po next time. Bye-bye.